Ang ating bagong project na i-repair. So nabangga siya. <clears throat> Pisa ito. And then tsaka ito. So mag-a-align tayo dyan. And then magpipintura ng fender at saka pinto, and then kaunting retouch din sa itaas. So hindi naman kailangan buuhin. Ang pinakamahirap dyan sa part ng pagpipintura is yung paghahawig ng kanyang kulay dun sa <clears throat> majority color ng body ng unit. Ito yung kanyang before. Nakalas ko na yung iba. So ang kasunod niyan is magpapalo pa ng lata. Meron pa rin kakalasin. <clears throat> Hey boy! Ito na ang ating nakalas accessories. <clears throat> Harap naman tayo sa panibagong paluan. <clears throat> Siyempre, babalik natin yung ating mga kinalas na accessories at tornilyo. <clears throat> Kailangan natin gawin ang pagbabalik ng mga tornilyo kung saan siya nakalagay para hindi na tayo manghula. Mas madali ang pagbabalik ng kanyang mga tornilyo. Ito na yung ating diskarte na ginawa. So, binuo natin yung kanyang kanto gamit ang ating double adhesive na local. So, ito ang ating gagawin pattern, yung kapal ng double adhesive tape. And then ito. Tapos ito.
And then ito. Para makuha natin yung kanyang design, forma ng kanto, kailangan natin yung double adhesive tape na yan. <clears throat> Kinakalas na natin yung ating pattern. Para ito naman ang ating habulan ng masilya kasi ito nalagyan na natin ng tambak. So tama na yung kanyang taas. <clears throat> Maging dito okay na rin. Dito. Dun sa ilalim hindi pa. Kakalasin din yun. And then panibagong patong tayo dito ng masilya. Alisin. Okay, so magpapatuyo na lang tayo after natin mag top coat. Medyo maseremonyas lang ito. Ang ating ginamit na pintura is K92 and then yung ating clear coat is K92 dito. Medyo nanibago tayo ng konti sa mga iba ang formula pagdating sa mixing. Napakahirap naman kasi nito kasi ito ay metallic fine. Hindi mo pwedeng ibuga ng buga na kagaya ng ginagawa natin sa common color. May tubig pa. <clears throat> Halos ang hirap niyang pakibagayan. Mga lodi, yung ating finished product. So nag-repair tayo dito, lata at saka pintura. Dalawang panel lang, tapos binapingat natin ng isang buo. At eto na ang resulta, maging yung mags yan ay atin ding pininturahan dahil yan ay may tama dun sa pagkakabangga ng motor. So ito at saka itong part na ito at saka ito. Then mags, and then kaunti dito, then buffing isang buo ng body ng ating ginawang unit. Hyundai
Hindi lang babaril ni Kuya Mas kagabi.
Accent.
Adobo. Adobo. Mamaya.